Isang mapagpalang araw mga kahomies. Minsan ba sa ating buhay naharap kayo sa mga pagkakataon o sitwasyon na kailangan ninyong pumili? Ano ba ang aking pipiliin? Alin ba ang mas makakabuti? Ilan lamang ito sa mga katanungan na hinihingi ng mga pagkakataon sa ating buhay. Bilang tao, ang tendency natin ay piliin kung alin ang laging pabor sa atin at kung ano lamang yung maaaring pakinabangan natin. Kaya naman mga kahomies, pagnilayan natin ang mga pagbasa sa linggong ito sa dalawang punto. Una, pagpili ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Magdamag pumalaot noon sila Simon upang mangisda, ngunit bigo silang makahuli. Kaya nang dumating si Jesus, ipinag-utos niyang ihulog muli ang lambat upang humuli ng isda. Ngunit hindi agad naniwala si Simon at ang kanyang mga kasama sa sinabi ng Panginoon. Bagamat hindi nila agad pinaniwalaan ang sinabi, hindi naman binigo ni Simon ang Panginoong Hesus at sinunod nila ang kalooban niya. Kaya sumagot sila Simon, "Dahil sinabi mo, ihuhulog ko ang mga lambat." Ang sagot ni Simon ay nagpapakita ng pagtitiwala niya kay Jesus. Diba? Out of nowhere, kung ako si Simon, tapos biglang may dadating na isang tao at sasabihin sa'yo, ihulog mo ang lambat at pumalaot kayo. Di ba parang magtatanong muna tayo, sino ka ba? Pero hindi mga kapatid. Ang pagsunod ni Simon ay isang totoong pagtitiwala. Pinili ni Simon Pedro na magtiwala sa kalooban ng Panginoon. Dahil dito, hindi sila nabigo. Tandaan natin mga kapatid, na ang taong taos-pusong pumipili at nagtitiwala sa kalooban ng Diyos, kailanman ay hindi nabibigo. Kung meron man tayong mga bagay na dapat pagdesisyonan, lumapit tayo kay Jesus at magtiwala sa kalooban niya. Pangalawa, pagpili ng may kababaang loob. Hindi tayo pumipili para lang sa ating sarili o para lang sa ating kapakanan. Sa pagpili natin sa isang bagay, nalalaman din natin ang ating pagkatao. Tulad ni San Pablo na dating tumutugis sa mga tagasunod ng Panginoong Hesus. Pinili niyang magpakumbaba sa harap ng Panginoon. Pagtanggap sa kanyang sarili bilang isang pinakaaba sa mga apostol at ni hindi karapat-dapat tawaging apostol.
Kaya naman pinili siya ng Diyos at hinirang bilang isa sa kanyang mga tagasunod. Dahil mas pinili ni San Pablo ang magpakababa sa harap ng Panginoon, katulad ni Simon na agad humingi ng kapatawaran sa harap ni Jesus sa hindi agad paniniwala sa kanyang mga sinabi. Mga kapatid, tulad nila San Pablo at Simon, lagi nawa nating piliin ang banal na kalooban ng Diyos at sumunod sa may, ng may kababaang loob. Sa pagtatapos po ng aking pagninilay, nais ko pong mag-iwan ng katanungan sa inyo. Alin ba ang aking pipiliin? Makabubuti ba ito para sa aking pamilya, mga kamag-anak, kaibigan, at sa lahat ng taong nakapalibot sa akin? Idalangin natin sa Panginoon na nawa pagkalooban tayo ng grasya sa tamang pagpili at paggawa ng mga desisyon. Mga kahomies, ad maiorem resurgentis gloriam. Amen.